Watch this.
So ngayon, araw ng Wednesday. Wednesday ngayon, no? 20, 30 ba?
30, oh, 30, 31.
July 30. Oh, kakandak tayo ng clearing operation. Kakasama natin Team Flood Control 1, headed by Engineer Alejandro Yambao Jr. Good morning, and papunta na tayo doon sa clearing area, Asuncion. Yan. Kasama pa rin natin Team Flood Control, headed by Engineer Alejandro Yambao Jr. Kasama natin Team Flood Control. Kasama tayo loader para may madaling ano, buhatin.
Sana pa rin ang dinala nyo.
Papunta na tayo sa location, Asuncion Recto tayo. Tapos mamaya Gibaan.
Tumibenta.
Ito tayo, Almario. Tapat. Ano, Asuncion na tayo. Punta tayo doon sa location, Asuncion Recto.
May sabitan to eh. Kaso tumatama. Baka mamaya, pag-uwi ko, wala na pala yun. Nalaglag na pala.
Sige po.
Yung dalawa ka na ron.
Ah, sige. Tiklop. Tayo. Tiklop, ate. Tayo. Asuncion Recto.
July 30, araw ng Miyerkules pala.
Tanggal tayo, tanggal. Tolda, tanggal. Uy!
O ngayon, i-clearing na natin sila. Ha? Hindi naman tayo nagkulang eh. Ha? Kasi, oh, tignan mo, oh, wala na. Ha? O, yan, magandang umaga sa inyo. July 20, July
Ito, wala may mga may-ari. Ito, wala may-ari. Hindi, ito na. Nasa pa na lang namin. Boss, boss, pwede ba ito? Eto. Kunin na natin to.
Ha?
Kaya hintayin lang namin truck din.
Ano ilagay dyan, ha? Oh, ano pa natin? Thank you, thank you.
Ito, kanino to?
Testigo, kinuha mo ha, boss ha. Naka-documentary ka ha.
Andyan!
Sa loob! Hindi lalapit sa inyo. Ito, kinumpis ka na natin to. Kaya, Ajen, naka-document, yan kukunin niya.
Oo, para ano.
Ne, doon ka, ne, ay, doon ka, doon ka. Doon ka.
Taas! Taas pa na!
Patas. Ila. Yun lang, yung gamit na po, yung gamit. Yan, kunin nyo. Yan, nakita ha, kinukuha niya yung mga gamit, baka sabihin nawala ha. Okay, lahat na, labas mo na lahat kuya, labas mo na lahat, pati nasa ibabaw.
Ayun ka. Mami, mga pamin tayo dito. Kagabi, kinuha eh.
Ayun, nakadocument naman eh. Kaya nakadocument, kung ano yung mga kinuha niya, walang laman, ayan ha. Ay, wala laman ha. Baka sabihin may nawala. Kuya, ito na, kunin mo na. Hindi kami kumukuha ng gamit eh. Lahat, kunin mo.
Yay! Ayaw nyo ba? Guys, yung pwestong yan ha, yung pwestong yan, yung coffee brew na yan. Lagi yan dyan. Beer yan, milk at saka lagi natin mahal. Kawawa yung mga tao yan.
Okay na kuya?
Oo, salamat ha.
Okay.
Lagi yan, lagi yan.
Ay, sorry. Okay na, oo. Ito, kinumpis ka na. Ito yung mga pasaway dito. Ilang beses na pinagsabihan, hindi pa rin tinanggal. Ay pa, oh.
Tayo, dumalag, namatay pa. Yung mahirap eh, di ba? Yung oras mo na.
Kaya, dalawa, ay pa, oh.
Pag oras mo, oras mo na, eh, dumaan doon. Hindi mo pa oras. Hindi ka pa magsusundot. Okay, delikado yan. Ako, may katin ako, pero delikado yan. Pag yan na, sa pagkakamali yan.
Kaya tinutulong general.
Pare,
Oo, ang namin, sir.
Alam mo, tignan mo mga kalokohan talaga dito. Pag sinasabi, pagka na lechon, sunog sila. Ha? Oo. Ewan ko ba?
Tiklopin nyo! Tiklopin nyo! Hoy, tiklopin nyo! Ano? Ito yung mga nakuha natin.
Baka ngayon lang to. Ha? O dapat bukas, ulitin natin to.
Wow. Uy, saan mo lalagay?
Lalagay ko. Eh, problema. Pare, wala naman kami dito eh. Tingnan nyo yung banda. Pasensya ka na ha. Pasensya ka na ha. Oo. Pasensya ka na ha. Kasi wala na. Yun, luwag. Ha?
So, dire-diretso tayo.
Oo. Wala na. Araw to ha. Araw to ha. Araw-araw to ha. O ngayon, doon kami nang galing. Kaya malinis. Bukas, dito ako manggagaling. Una ko titirahin to. Ha? Lahat dito eh. Lagi, lagi to. Tingnan nyo, iniwan nyo yung basura nyo rito.
Iniwan yung basura.
Oh. Alam mo, oh. Ayun, oh, nakabrief pa, oh. Nagulat, nakabrief pa yun, oh. Kulay pula pa yung brief. <laughs> Kulay brief, yung brief, kulay pula.
Eh, iniwan yung basura nila.
Napalabas.
Oh.
Eh, bibiro lang ako. Ha? Eh, yung basura nyo, tanggalin nyo to, ha? Mamaya, dito na naman yan. Oh, iyan ko na kayo, ha?
Okay na, Jen.